Aries, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera. Nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikakatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging malakas tumawa at kalbo, sila ang kukuha ng iyong oras na buenas. Taurus, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, siya ang kamalasan mo ngayong araw. Gemini, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera. Nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ang iwasan mo ay player na palakibo na at hingi ng hingi ng balato, kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Cancer, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera. Nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay green, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo. Leo, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan
Na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 na madilim, may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magagawa kang mainis, para matalo.
Virgo, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Kulay orange ang magdadala sa iyo ng kamalasan kaya dapat mong iwasan.
Libra, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera.
Nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan, Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita at sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Scorpio, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera. Nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan, Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player na may malalapad ang noo magbibigay ng kamalasan sa iyo. Sagittarius, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan. Dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan kagad at matalo.
Capricorn, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan. Dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Iiwasan mo lang ang kulay itim na may stripe na damit dahil dadalan ka niya ng pagkatalo. Aquarius, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Pisces, ay pare, mare, kung nababawasan na ang puhunan, ay relax lang pag napag-isipan mo ang dahan-dahan na diskarte, ay mananalo ka rin ng maayos at pag nandyan na ang buenas mag-ipon ng mag-ipon ng winner na pera, nang makauwi ng masaya at may puhunan pa kinabukasan. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikakatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.